Max, Max, Brigada Balita Nationwide. Nationwide.
Muling ipinag-utos po sa mga nangangasiwa ng mga dam sa mga lugar na tatamaan ng Bagyong Marce ang unti-unting pagpapakawala ng tubig. Sa pamamagitan nito ay maiwasan ang emergency spilling at posibleng maiwasan ng malawakang pagbaha. Brigada Kath Austria, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Iniutos sa mga nangangasiwa ng mga dam sa mga lugar na tatamaan ng Bagyong Marce na magpatupad ng preemptive spilling. Ito'y para maiwasan ang malawakang pagbaha at pagragasa ng tubig. Ayon kay D E N R Secretary Maria Antonia Yulo Loyzaga, dapat ay unti-unti lang ang pagpapakawala ng tubig sa mga dam. Ito'y dahil sa inaasahang malakas na pag-ulan na dala ng bagyo.
Unti-unti pong paglabas ng tubig para po kung sakali pong ang malaki, malakas ng ulan ay tatama din po sa mga dams po natin. Hindi po kailangan mag-emergency spillage at uh, medyo programmatic, uh, programmatic na po ang pag-water manage natin dito po sa mga dams po natin.
Sa pamamagitan anya nito ay maiiwasan ang emergency spilling at hindi magiging problematic ang camp management. Samantala, sinabi rin ni Loyzaga na dapat ay merong flood control measures na sasalo sa mga tubig sakaling magpakawala ng tubig ang mga dam. Patuloy namang nakikipag-ugnayan ng PAGASA sa mga namamahala ng dam para sa kautosang ito. In the heart of changing lives, ito si Brigada Kath Austria ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.